Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong isang West team ang lilipat sa Eastern Conference sa mga susunod na taon sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade ngayong araw sa pagitan ng Miami Heat at Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng isang N B A insider, uumpisa na nga daw po ng N B A na pag-usapan ang gagawin nilang expansion sa mga susunod na buwan. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga teams na nga po magsisilipatan ng ibang conference upang maging balanse ang liga. Sa ngayon nga po mga katrops ay meron na nga pong dalawang kupunan o prangkisa ang inaasahang madadagdag sa N B A at ito nga po ang Las Vegas at ang pagbabalik ng Seattle. And since nga po mga katrops parehong nasa West ang dalawang kupunan na ito, ay expected na nga po na meron na ngang isang kupunan sa Western Conference ang lilipat sa Eastern Conference once na magawa na nga po dito ang kanilang expansion teams. At base nga po sa binulgar na balita ng isang N B A analyst, kabilang nga po sa mga realistic na opsyon na posibleng lumipat sa East ay ang mga teams ng Memphis Grizzlies, New Orleans Pelicans at ang Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na balitang trade ngayong araw sa pagitan ng Miami Heat at Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops maganda ang ipinapakitang performance ng mga rookie ng Lakers sa Summer League, ay kailangan pa rin nga po talaga nila na gumawa ng ilan pang mga pagbabago dito. Gayong ayon nga po kay Coach J J Redick, meron pa rin nga pong kahinaan ng kanilang kupunan, lalong-lalo na ang kanilang frontcourt. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit pinipilit na nga po nito ang kanilang front office na kumuha ng isang bagong center na merong malakas at malaking pangangatawan na siyang magiging katandem ni Anthony Davis sa kanyang bubuhing bagong Twin Tower. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, sinusunod na naman nga na po ng Lakers ngayon ang kahilingan ni Redick. At ang pinakabagay nga na pong big man na maging katandem ni Anthony Davis ay walang iba kundi si Bam Adebayo ng Miami Heat. Gayong kita naman nga po ninyo kung gaano kaganda ang chemistry nga po nilang dalawa sa Team U S A. Sa katunayan, ayon nga po sa isang N B A analyst, maaari rin naman nga na pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at dalawang future first round pick. Ngunit ang problema lang mga katrops ay mukhang imposible rin naman nga po na makuha ng Lakers o ni Rob Pelinka si Adebayo sa isang trade. Gayong hindi rin naman nga po ito ibibigay ng front office ng Miami Heat kahit ano man ang mangyari.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.